Kuha atong bulit, imuha na to.
Na-join na, na-join.
Join.
Oy, join!
Asa na imuha?
Guys, nadededa karon sa lugar ni. Sa lugar ni part.
Unsa?
City of Guihulngan.
Katong duha.
Oh!
Ay, pilian lang nimo tong duha.
Padulong ta sa
Ngita sa imong isa, nangita sa imo ha.
Asa man nimo ato?
Toboso. Dool na ta guys.
Tong pulang dako, kusog.
Papuntang mana? Hawa na daw eh.
Nga imuha na tong pula isa.
Halo, halo, halo.
Oh, sige, imuha
Malot to, mamalot, malot.
Kahit ko lang.
iuli tong lima dito, ihatag dito kay Agot ta, imuha na tong pulang kusog.
Mamalot me, mamalot. Ano magparking ani?
Ang Team Elias mamalot dato.
Pataka!
Linya dito. Tuyok daw.
Asa dapit?
Na kasi.
Tas
<laughs>
Ha?
takabalot ani ron.
Ha?
Ito ba? Ito ba? Ito.
Tong kwan, si Binman sa man to. Tong gikag Amerika.
Ang tagbalot ani guys, mamalot sa ta guys.
Nya i-breeding tong isa. Oh, pito man to, kasunoy. Imuhang isa nga pula.
Dato ta ba? Dato da pwede dito.
Unya kuan, imuhan ag i-breeding man nimo tong isa.
Sige, sige.
Lima imong ihatod. Oh, ihatag tong bulit saya, ipahulama.
Yeah, mamalot ta.
Tagay kog isa ka mga ana.
Hi guys.
Mamalot sa ni guys.
Wala lagi yung kamera.
Hawa. Ano ba?
Ha?
Mamalot sa ni guys, mamalot guys.
Oh, ugma na yato. Sige na.
Patre. Okay ah. Isa na sa?
Oh, ganinar ko katanaw sa imong live boy, sure lang.
Ha? Pila yun size? Pila yun?
Itawagan kini ang tuyo.
Pila?
Gitawagan di kag tuyo para palungon nimo imong live.
Pila.
Mama init siya.
Ha?
Ha?
Ano nga kuan yo? Asyano?
Oh.
Asya on.
Nganong di good?
Asyaon?
Nindot na siya kaya ano, dili balki ba di kay dako.
Wala yung kamera eh. Mo lagi.
Matek. Sige na, amping mo, amping, amping, amping.
Tumama ni.
Amping mo kanunay.
Oh, hi hi.
<laughs> Congratulations!
Asyaon no?
Asya on.
Asyaon.
Ah, bisan pa kakoy mo palit tanan.
Ma'am. Hay kay Maria Nota Buhano, kay Amalia Polado.
Bye-bye, congrats. Amping mo, amping.
Ano ni?
Naglag man ang live.
Naglaglag man, nagutoy.
Lag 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 lag.
Balot balot.
Huwag na, pagkaon mo dito palot.
Di ka magbalot.
Pagkaon eh.
Oh, pa.
Kain tayo ng balot.
Naglag man. Guys, mamalot sa ta guys. Guys. Hold on. Naglag yun. Team Balot.
Alright, mayong hapon kaon na nagbalot, pre. Kain din ang balot. Para damo-damo ang mga pagawas na.
Ako 16 ang 16. Te 16 te 16 duha.
Ari lang, ari ko. Naay 16 ate. Hindi maglingkod ri ate. Lima ang kwate na.
16 te duha. Dong si Inday dong.
Ha?
Ayaw. 16 duha.
Nice. Ano lang ako. Kapilaw magtagbatan nun ani pero tumalot ko. Ate, sanday ani uy. Nakay tubig ate.
Yeah, ito yan.
Tara.
Eh, 16 ba ko, te? Te, dungagi isa ka suka rin ba na bagate?
Nita uy.
16 16.
Te, 16 de.
Ato may duha lang te.
16 are.
Te duha lang.
Balot. Ay, Pinoy isa.
Dira.
Tulo na te, katulo. Ilan te Abi man ko Vin Diesel kasi putsong ko sa mga.
Kanta mo no.
Gawas wala.
Te 16 ba duha?
Duha ka 16. 16 ah, 16.
18 na te.
Kanang 18.
Hoy ipha ha ipha.
Kato
Okay man na. Karon na buwak.
16 eh.
Darlas kanto na buwak.
Asa mo Sir Pinoy?
Oh, duha ra.
Pinoy, Pinoy, Pinoy.
Ana ra te.
Okay, thank you.
Pila ka Pinoy sir?
Ay, ball day.
Bira. Nita oy.
Te, nabilaw yung pudding nimo day. Nami kita na ang pudding ente ba?
Unsa na part tubig?
Downy.
Okay no? Down. Okay. Nita oy.
Ya, salamat ya.
Ay.
Happy Fiesta, te.
Alia Char kay Emanji Marsan.
Ato mo kamura di ay.
Grabe kay.
Walay dili init dira te.
Tugnaw kay init pa jud na kay bagong gihahon. Bago man ang gihahon go.
Napaka 18 te.
Yun.
Oh.
Nahinumdum ka ito nangaon ka sa nagbalot sa Dipolog.
Oh.
Nga niingon ka nga ang calcium na sipa ka.
Oh.
Ang di pa ka mo kauna.
Grabe na ng viewers eh. 16 na te. Kasikat na ni boy.
Wala, $99.
Tama kayo 16 te?
16.
Ate?
Tara.
Te, happy fiesta te. Salamat kayo sa paglibre sa mga te.
Jamil.
Honor.
Jamil.
Te, happy fiesta te.
Oh. Kaon ka?
Timbalot!
Ya te.
Asam ni naron siya?
Bro, asa inyong karon kusing?
Tubuso?
Ah, tubuso.
Ha? Layo ba?
Layo-layo ko man.
Layo ba? Oh, kira.
Okay, te, Pinoy te.
Ah! <coughs> Hong Kong.
Ay, kuwan na to. Kasi awan ni suka din.
Kilimi Abaka.
Aman te. Uy, aswat te.
Ay kay Eileen Rubio. Ah! Dito ay. Kay Ronaldin Avenido. Bulaklak na walang kupa, Cecil Avenido.
Mama ni mo ko yan.
Jinky Britos kay Ana Belia Yamiya.
Bago giding luto kasi inita te.
Ito lagi. Emily Psycho kay Hazel Avenido. Dito ay.
Uy, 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 uhay.
Wahay!
Uhay oh. Kung sa kainit pagka-uhay ka. So meaning in love ka.
Cheryl Torres kay Sumo.
Ano kung lagi ikaw na kayo? Ganahan ko sila sa duha tirada na mga vlogger grabe karon.
Tara.
Motor pa gani.
Nangguwa na mga vlogger. Sige, vlog lang mo.
Tangil.
Inita di mo ni makaon te, init kayo.
Di man pakaon te.
Bago pa nga luto.
Hi. Nako. Nako. <laughs> Guys, nasakpan ko sa akong kuan. Supporters, ayun oh. Sakpan man ko niya. Hello ha? Hi. Ngonta ma'am. Timing nga ay.
Kalay di ko ni.
Ko.
Royal pa man ng pundo ano.
Eh, pagnaog. Ito na magaw.
Kainita man ta mo ni.
Hindi na ba? Nagdaw ni ba?
Wala pa di ko sir.
Kay Juby Ayuban. Kay Posyo, kay Hazel Lapido, Luchi Nopia. Magota suka.
Nasuka ko. Asin? Bro. Bro. Asin? Kiss ko, bro.
Suka natin, oh.
Kaya ko po.
Kao mo? Bilang soft drink siya.
Upat, 120.
20 ko no. Eh, ay, ay, bal, bal.
So yummy.
Ngay ito dong. Ngay may kasinte.
Asin na eh. Utara lang ko kasi na rin sir ah.
Ay, ko soft drinks boy.
Pwede na.
100 asin na ya. Libre mo na. Lagi. Kao gali dagan na.
Pwede mo sir.
Te, pila gani Royal te?
20. Wala kay 20 sir.
Hi. Nabibo ka jot. Hi kay Flor de la Cruz. Kauleb Karen Buena. Thank you sa stars kay Jane Liolo. 10 stars.
Tara atong cooler sir ato.
Okay, picture lang.
170.
Te, 140 ako ate.
Sakto na rin 150.
Ay, tatlo kay to.
Ako ado ate.
Magkanta sa kamo bro!
<laughs> Makada sa ko ninyo ba?
Bal! Unom akong gikuha, bal.
Te. Pwede ra, video ra, sa picture ra. Kada. Di ah, basta si Elias lagi na. <laughs> Lah. Action og kabalaka guys, nang hunong ni mga motor guys, okay. Nakitaan si Elias, di kaog balot. Traffic ron. Lah, nikalit ka bibong balutan. Nikalit ka bibo ang balutan. <laughs> Pagkakataon na ninyo na guys. Di na kailangan mo dumog. Sige lang. Amping mo pagtabok ha. Sige. Sige lang.
Ay, kaon pa siya! Wait lang, wait lang. Kadyot lang, kadyot lang. Wala na isuka. Nagkuan ako,
Lang, kadali lang, kadali lang. Ay, og wiper. Yes, 1K na tayo. Gusto ko, wala sila na ako kwarta dali. Dali lang ha, dali lang ha. Ano, mas ko wipes guys, kay kapag isa walang wipes. Tsaka yung bag ko. Baka mawala yung collection, sumba ko lang. Na. Ayan na, naka-traffic-traffic na ilang lugar. Bal, bal, bal. Ako bal, duha, duha lang. Duha ako na kaon. Pinagbayad ka. Duha ka balot.
Go, go, go. Okay, picture na mo, picture. Kay wato na mi. Sige, sige, sige. Picture na, picture. Picture na, picture. Sige. Bantay ha, mapakuan mag motor, masagasaan. Vlogger tanan. Sige, labasan ng mga vlogger. Ay, kay Ali Pretty, 25 stars. Kay Karen K, 10 stars. Kay Jen Yolo, 10 stars. Thank you. Biglang nagkagulo ah. Biglang nagkagulo yung COL gas station. Okay na. Uwi na kami ha guys. Uwi na kami ha. Uwi na kami. Let's go, let's go. <laughs> Ay, thank you Lord. Kain nilang balot.
Ngaon ba?
Kami ang nagigikaon. Tapos, oy.
Grabe, inutab ko yung gwantas na pasok ko. Kinaon sa balot.
Pasok ang dila. Ya, kay kung ano kay be?
Ngita.
What ya?
Mahala po na to eh.
Tagpila.
3 3
Tag 30 naman gud ron.
314.
3 340 man ako nabayaran.
Anong 340 man?
Lima, lima, maduha man ako agad.
Pito gani ika pito sunod ika duha imo ah. 9 plus isa ka sito.
300 ra eh.
Isa ka sito. Mo ta pila pa yung sito.
Nagsito man ka lang. Mama kay sito lang.
Tag 40 man yan sito.
Wala kay alcohol ya, wala kay alcohol ya.
Na, nasa bag.
Alcohol sa'yo?
Saan ba yung binigay ko sa'yo?
Ayong alcohol ko dong.
Ah, territory.
Hindot lagi na nga shades.
Nagpalitan ng sasakyan, naiwan doon.
Tama ni.
Yan mo na. Kailangan.
Wa sa tong kamot eh.
Na, nangguliya nga babae. Nagulay mo sila. Noktok ni ron.
So,
Noktok ni ron.
ito na.
Picture kibi. Sige na part.
Si Batuina, si Sarge. Nagka na ba na?
Ano ang tagawas part?
Ito ba mga sir?
Nawa.
Picture rin dong kan, dito na tayo. Ay na, huwag ka nang baba. Sino? Ayo, picture report ayo. Mamaot itong batasan na ayo. Diyan lang sa gilid, huwag ka na baba. Sige, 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 dali, dali ah.
<laughs>
Nag-effort yan eh. Sige, listen mo, sige. Picture lang, picture.
Mars Umbak, shout out.
Picture lang, picture.
Salamat sa kuan. Ambot asa to.
Sige.
<laughs>
<laughs> Picture lang, part, picture, picture.
Thank you, bye.
Sige, part, sige na, part. Hinay-hinay, part.
I love you sa inyo tanan.
Hinay-hinay, part, hinay-hinay.
Uhay. <laughs> Bye-bye.
Sige.
God bless always.
Sige, hinay-hinay, part. Thank you.
Bye-bye. Amping. Salamat.
Thank you kayo. I love you all. Ayun na tayo. Di tayo nakasabi ko na nga eh. Init man kayo, di ko kapaspas kaon.
Kaon ay. Init kayo ate.
Init pa kayo. Daghan pang tao na bagsak. Biglang dumating yung iba oh. Biglang dumating yung iba. Dali na kayo masakpan dong. Nakakita siya sa akong live. Gawas din siya. Timing mo niya, hala. Katik gini sa kada sa balutan. Paspasa, response ko. Kipat. Guys, out na kami guys. Di out na tayo. Guys, bye-bye na guys. Amping mo tanan ha. Salamat kay Gatag Stars. Amping mo kanunay. I love you all. Bye. God bless. Wala na stars. Uy, kay Lilab, 50 stars. 50 stars kay Lilab. O, pasaan na.
Sige na.
Saglit, saglit, saglit.
Naglap.
Gayo eh. Ay na, ay na, ay na. Ayan, anong nangyari dito? Ayaw magkuan.